Hello, hello, hello. Alam niyo mga kababayan, sino ba sa inyo nakakakilala kay Atty. Libayan? Si Batas Natin. Dati subscriber ako niyan eh. Pina-follow ko yan kasi gusto ko nga ng mga vlog na tungkol sa batas kasi natututo tayo. Fan ako niyan dati eh. Kaso nitong huli na parang napapansin ko na parang malambot siya sa mga Duterte. Sa katunayan, ngayon, kakapanood ko pa lang, kakagaling ko lang dun sa vlog niya. Doon, yung tungkol sa presko ni VP Sara. Doon, although disappointed siya doon sa naging presko ni Sara Duterte. Pero nakita ko doon na para talagang DDS na siya. Kasi doon, ina-advisean pa niya yung mga DDS vloggers. Dahil nga yung mga DDS vloggers, di ba, na napatawag na sa Congress para imbestigahan dahil sa mga fake news. And then, na today yata, na strike yung mga Facebook accounts nung ilan sa mga DDS vloggers. At siyempre, nalaman din yun ni Atty Libayan. Ngayon, ang advice niya sa mga DDS vloggers, eh, gumawa daw ng more than one na channel. Kailangan dalawa or mahigit pa na channels. Kasi nga, kung nadidelete or natatanggalan, tinatanggal yung isang channel, eh meron pang iba. But akala ba natin kung kahit na ilan ang channel mo, kung nakikita ng kumpanya, ng halimbawa YouTube, Facebook, na iisang tao ka lang naman dyan, sa'yo yung account na yan, tapos ang mga content ng mga vlogs mo is the same, hindi kaya lahat yan mai-strike? Tatanggalin? Ganon din. Kasi nga, ang nagkakaroon yata ng problema na dinidelete ang mga channel, ay kung lumalabag doon sa mga regulations. O, eh kung kahit na isa lang o dalawa, tatlo, 10 ang channel mo, kung lumalabag ka, di ganun din ang mangyayari. Ngayon, Parang na-disappoint ako sa kanya kasi hindi ko in-expect dahil nga ina-idol ko siya dati, idolize. Dahil nga lawyer, natututo ako sa batas, tungkol sa batas. Na-disappoint ako na parang kumakampi siya sa mga Duterte. Kahit na si VP Sara, halos tinuturuan din niya. Tinuturuan niya kung ano ang dapat gawin. Tinuturuan niyang lumaban. At sinasabi pa niya na parang aping-api si VP Sara ngayon dahil dito sa impeachment. Paano naging api si VP Sara? So dito ko makikita na abogado, matalino, tapos bakit kakampi sa isang VP Sara? Kinakampihan yung mga awang-awa pa siya. Pati yung mga fans niya, awang-awa kay Sara. Hindi nyo ba nare-realize kung bakit nga siya nagkaroon ng impeachment? Bakit siya kinakasuhan? Bakit siya may mga kaso? Bakit siya ini-impeach? Hindi nyo tinitingnan yung mga dahilan? Yung mga rason kung bakit siya may kasong ganito? Tapos sasabihin nyo na, lumaban ka. Dapat ikaw lumaban. Ikaw ang may pinakamalakas na boses dahil vice president ka. Tapos tuturuan pa yung mga DDS vloggers kung anong dapat gawin. Para ano? Alam mo na na nagpapakalat ng fake news, tapos parang tinuturuan mo pa kung anong dapat gawin. Para ano? Para makapagpakalat ulit? Para tuloy-tuloy magpakalat ng fake news? Ganun ba yun? Nakakabwisit na itong si Libayan na to eh. Isa pa, kaya although alam niya na marami nang nagdududa sa kanya na siya isang DDS at tuwang-tuwa pa siya. Parang okay sa kanya na tawagin siyang DDS kasi nga siguro totoo. Wala akong pakialam kung gusto mo maging DDS kasi opinion mo yan. Pero doon natin makikita kung karespe-respeto ba ang ganitong klaseng tao. Isa pa, di ba nung nakaraang linggo, yun ngang napabalita na bumagsak na helicopter ni Willie Revillame, kung saan namatay yung piloto, babaeng piloto ni Willie Revillame, na itong helicopter na ito ay ginamit ni Bato dela Rosa.
At si Bato dela Rosa nga ang huling pasaherong sumakay doon, ibinaba siya sa Baguio City bago bumagsak yung helicopter doon sa susunod na destination, sa Nueva Ecija yata yun. Ngayon, ano ang ginagawa dahil doon sa aksidenteng yun, nalaman tuloy natin na si Bato dela Rosa ay nagpunta ng Baguio City noong araw na yon. Na yung araw na yon ay hindi yun weekend. Regular days yun. Di ba dapat nasa Senado siya nagtatrabaho? O, nandun siya sa Baguio City. Nalaman nating lahat na nandun siya sa Baguio nung araw na yon dahil nga doon sa aksidente nung bumagsak na helicopter na sinakyan niya. Ano ang ginagawa niya doon sa Baguio? Na ang balita nga, nakipagkita kay Magalong, Mayor Magalong. Dahil magti-training doon ng mga vlogger. No, ano ibig sabihin nito? Si De La Rosa, Bato dela Rosa, na isang DDS, makikipagkita kay Mayor Magalong na biyanan ni Atty. Libayan na isang DDS, tapos magti-training sila doon ng mga vlogger, DDS vlogger, na magpapakalat ng fake news. So, di ba? Pagtagpi-tagpiin nga natin yung mga pangyayari. O hindi ba? Maka-Duterte ang pamilya Magalong at Libayan. Nakikita, naoobserbahan sa mga pananalita at mga galaw. Tapos ito, nakipagkita si Bato dela Rosa dyan sa Baguio at magti-training ng mga vlogger. Alam niyo itong si Mayor Magalong, believe sana ako dito eh, kasi nakikita ko na para siyang ano, straight siya na tao. Anti-corruption nga eh. Pero itong nangyayari na nakikipag mabutihan, nakikipaggrupo, shall we say nakikipag-connive sa mga Duterte. Parang nawawala na ako ng, nakakaduda na at nakakawalang respeto. Bakit? Kapag ikaw ay nakipag-alyansa sa mga Duterte, anong klaseng tao ka?
Di ba? O ngayon, yung dating paghanga ako kay Mayor Magalong, na straight na tao, anti-corruption. Tapos eto ngayon, nakikipaggrupo sa mga Duterte na sobrang corrupt. Alam na natin kung anong klaseng tao, anong klase mga tao itong mga Duterte. Tapos nakikipagkaibigan, nakikipag-alyado na itong Magalong. Akala ko ba matino? Di ba yun ngang sinasabi na walang pasugalan, walang korupsyon, malinis, malinis ang Baguio City dahil kay Mayor Magalong. Tapos ngayon biglang malalaman natin na nakikipagkaibigan na, nakikipag-alyansa na sa mga Duterte. O ano ang magiging assessment namin sa iyo? Sa inyo, kayong buong pamilya. Isa na rin kayo? Isa na rin kayong DDS? Taga Duterte camp na rin kayo. Very disappointing. <sighs> Anyway, inyo yan, buhay nyo, opinion ninyo, strategy ninyo, kung ano mang mga plano meron kayo, plano sa buhay, plano sa politika, yan ang diskarte ninyo. Well, let's see. Okay? So mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Maigsi lang po ito kasi gabi na eh. Okay, maraming salamat po sa panonood at maging alerto po tayo sa mga taong hinahangaan natin na akala natin matitino. Maraming salamat po sa panonood. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. See you again next time. Peace.